So, hello guys, it's me again, Bro Dem. So, ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung paano nga natin magamit ng libre ang mga Pro Effects, Pro Text, at kahit anong Pro na nasa CapCut na hindi tayo magbabayad at ma-export natin galing sa CapCut. Kasi alam naman natin lahat, pag nag-edit tayo ng video galing sa CapCut at nagamit natin yung mga Pro doon, example yung text, Pro effects, hindi natin ma-export yan sa CapCut. So ano nga bang gagawin natin? So ngayon, ituturo ko po sa inyo yun para hindi na kayo mahirapan, hindi na kayo kailangan magbayad ng monthly at magamit na natin yung mga pro galing kay CapCut. So galing dito kay CapCut. So ang gawin lang natin, punta tayo dito sa CapCut natin to. So pindutin natin yung CapCut. So yun, punta tayo dito sa CapCut. So pindutin natin ng CapCut, tapos new project. So pindutin natin new project nasa CapCut, tapos hanap lang tayo ng video na i-add natin or i-edit natin dito sa CapCut para masubukan natin yung pro. So ito yung napili ko. So pindutin nyo lang yung add para ma-edit na natin. So wala siyang kahit na ano guys, wala siyang effect, wala siyang text. So dito tayo. So play natin yan, oh. Wala siyang ano guys, wala siyang kahit ano. So punta tayo dito sa baba, hanap tayo ng effect dito, video effects, yan. So ito dito tayo sa pro para malaman natin. So hanap tayo ng pro effects. So hanap lang tayo dito kahit anong pro yan, oh, may nakasulat na pro yan sa taas sa mga effects. So ito mapili natin ito sa gilid. So pindutin lang natin. So yan oh, may effect na siya. So pro yan guys ha, pro yan. So ganyan yung effects. Tapos lagyan natin ng text. So lagyan natin ng caption. So hanap tayo dito sa baba. So may nakalagay dito sa baba. Yan, hanapin natin yung yun, auto caption. So yan, auto caption. So pindutin natin auto caption. Tapos dito sa taas guys, mapansin nyo may language dyan. So pili lang kayo ng language. Sa akin kasi may Pilipino na. Yung ibang CapCut wala pang Pilipino. So pili kayo dito sa baba, may Malay dito. Yung Malay, itong Malay na to, same-same lang ng ano, halos magkapareha lang sa Filipino language. So ito yung piliin nyo kung wala pang Pilipino. Sa akin meron na kasi. So highlight nyo lang ganyan, tapos back na tayo doon sa CapCut natin. So yun, pag napili, hanap lang tayo ng ano, yung pro na caption. So magandang caption. So dito may mga pro sa taas. Mapansin nyo may mga pro. So kung may mapili na kayo, example, ito yung napili ko sa taas. Itong isa, yung yellow, yan, pindutin nyo lang, tapos generate. So pindutin nyo yung generate sa baba. So hintayin lang natin hanggang matapos ma-generate. So ganyan lang siya. So yun, natapos na. So play natin yung video. So yun, may effects na siya at saka may caption na siya. So galing doon sa CapCut. So ngayon, subukan natin siyang i-export. So i-export natin, pindutin natin yung export.
So, tingnan nyo, hindi siya ma-export kasi nga you are using the following premium features. So, may effect saka caption na pro. So, ano bang gagawin natin para magamit natin ang libre yan? Hindi tayo magbayad. So, punta din dito sa screen recording. So, kung may screen recording yung cellphone nyo, pindutin nyo yung screen recording, saka pindutin nyo nasa gilid, palakihin nyo, tapos screen record nyo ngayon yung video. So, i-play nyo ngayon. So, habang naka-screen record ka, i-play mo yung video para makuha natin. So, tingnan nyo. So, may effect siya at saka may caption at nag-screen record ka. Pagkatapos nun, back mo lang. Pagkatapos mo mag-screen record, back mo lang. Tapos, new project ulit. Tapos, hanapin mo yung screen record mo. So, ito yung unang video na screen record ko. Pindutin mo yan. I-add mo siya. So, i-play mo ngayon. So, yan siya. So, yan yung may effect saka may caption na video na screen record ko. So, gawin nyo, hanapin nyo, punta kayo dito sa baba. Huwag nyo kalimutan dito sa baba. So, yung ano niya, so aspect ratio. So, pindutin nyo aspect ratio. So, pag pang real, so 9:16. So, hanap din kayo ng ano dyan, ratio na gusto nyo, marami naman dyan sa baba. Pero ito sa akin, pang reels kasi ito. So, piliin ko itong 9:16. So, pindutin mo lang ganyan. Tapos, yung video mo, i-adjust mo lang. So, i-adjust mo lang yung video. So, ganyan, palakihin mo lang na ma-fit siya at saka matanggal yung nasa baba. So, ganyan lang, i-fit mo lang ng ganyan. So, yan. So, play natin yung video. So, may effects na siya at saka may caption na. So, ngayon guys, huwag nyo palang kalimutan kung mag-export kayo yung 720, iset nyo sa 1080p. So, huwag yung 720. Kung kaya ng cellphone nyo na 2K o 4K, set nyo sa 2K o 4K. Sa akin kasi, 1080p lang. Hindi na kaya yung 2K at 4K. Medyo lag na nga itong cellphone ko kasi nga puno na siya. Tapos dito may frame rate, saka optical flow, at code rate. So, kayo na bahala sa optical flow kasi pro siya. So, dito sa code rate, kayo na bahala mag-adjust kung anong kaya ng CP nyo. Tapos, yan na guys, yung CapCut pala, makita nyo yung CapCut dyan sa dulo, i-delete nyo yan kasi bawal yan sa Reels. So, tapos, ito na yung video natin, subukan na natin i-export. Yan guys, oh, na-export na siya. So, hintayin lang natin matapos siya ma-export at ipakita ko sa inyo kung na ma-play siya or may effect siya at caption na free guys. So, galing sa CapCut. So, play natin, doon lang tayo sa gallery natin o sa photos or sa gallery ng mobile natin, o cellphone natin. So, pindutin lang natin yan, yun, or recent. So, ito yung galing sa CapCut. So, pindutin lang natin yan at saka i-play lang natin. So, Play natin, tingnan nyo, may effect siya at saka may caption. Sensya guys, medyo lag lang yung cellphone ko kasi puno na nga siya. So, ganun lang kabilis guys kung paano natin magamit yung CapCut, yung pro ng CapCut, pro text stickers or mga effects sa CapCut na hindi tayo magbabayad ng monthly. So, ganun lang kabilis. So, sana may natutunan kayo sa video ko na to. So, don't forget to like, share, and follow. Thank you.